Ito pala ang nangyari dahil noong mga nakaraang araw, may pahayag itong si Baste Duterte na hindi pa daw nila napagdidesisyonan kung anong posisyon ang itatalaga sa bawat miyembro ng Duterte family. <laughs> Mga hinayupak na to. Hindi pa napagdidesisyonan. Yung parang binubola. Binubola, kung, I mean, nagkakaroon siguro ng draw itong mga ito. O sa'yo, Baste, ikaw ang magiging or tatakbo bilang congressman. Ikaw ang tatakbo bilang vice mayor. Ikaw ang tatakbo bilang mayor. Ganon siguro talaga ang ginagawa na itong mga damuhong ito. Ano ho? At hindi ba talaga yan napapansin ng mga taga Davao? Gusto nyo rin gawin yan sa buong Pilipinas na itong mga Duterte? Naku, wag po tayong pumayag. Mga kababayan ko, wag po tayong pumayag. Okay. All along, kung ano yung naisip ko dati pa about the Duterte, lalong pinatutunayan yan ng mga naglalabasang baho na itong mga taga Davao na ito. Ito pala ang plano. Tatakbo talaga palang senador daw etong si Digong, pero yun nga, kumandidatong mayor ng Davao City etong si Attorney Carlo Nograles na nag-resign bilang chairman naman ng Civil Service Commission. Yun ba ang kanyang posisyon? Yun ata. Hindi itinuloy ni Digong ang pagsenador dahil mukha daw na tatalunin nito or netong si Nograles, si Baste Duterte sa pagka-mayor. Siyempre, malaking kawalan din yan sa kanila. Yung mabitawan or mawala sa limelight ng Davao ang mga Duterte, lalo na po sa pagiging mayor. Siguro napakalaking regalo para sa mga kababayan natin na doon pa lang sa pinag-ugatan ng kanilang paghahari-harian ay putulin na. Ano? Sana nga mangyari yan. Kaya yun nga, di na daw tinuloy nitong si Digong ang pagtakbong senador dahil nga daw baka matalo ang kanyang anak na si Baste ng isang Nograles na matagal na nilang katunggali sa politika. Anyway, meron din daw pong bali-balita na kuno ay yung ilang nag-file ng COC na senatoriables katulad ni Willie Revillame, Vic Rodriguez, Quiboloy, at ni Marcoleta, ay posibleng isa sa kanila ay mag-back out, mag-withdraw later on, at pumalit nga itong si Digong. Ano naman kayang plano or ano naman kayang senaryo para, yun nga, para matuloy yung plano na yan netong si Duterte. Style na itong mga ito talaga, ano ho, nililito, niloloko, at ginugoyo ang taong bayan. Good luck!